14 ang nasugatan matapos bumangga ang sinasakyan nilang bus sa isang kainan sa Del Gallego, Camarines Sur. Ayon sa driver, nawalan siya ng kontrol sa manibela. Makibalita tayo kay Kay Botastas ng GMA Bicol.
Sumalpok sa isang kainan sa kalsada sa Del Gallego, Camarines Sur ang isang pampaserong bus. Sugatan sa pangyayari ang 14 na pasahero. Dinala ang 13 sa kanila sa Maria Eleazar District Hospital sa bayan ng Tagkawayan. Sa isang ospital naman sa Naga City, dinala ang isa pang nasugatan. Ayon sa driver ng bus na si Alejandro Reyes, nawalan siya ng kontrol sa manibela.
Sa hindi ko inaasahan, talagang nagpambuno na kami ng manibela para mailagay ko sa tama. Talagang dinadala ko siguro ng gulong yung basa pa yung kalsada. Baka po kami magbaligtad kung sakaling matapakan ko pa yung preno. No?
Ayon pa sa driver, mabuti na lang daw wala silang kasalubong na ibang sasakyan noon. Wala nang planong magsampa ng reklamo ang mga nasugatang pasahero laban sa driver at kumpanya ng bus. Pero dapat daw sagutin ng bus company ang gastos nila sa pagpapaospital. Wala namang nasaktan sa mga taong nasa kainan na nasalpok ng bus. Pero hiling ng may-ari ng tindahan sa kumpanya ng bus, sagutin ang pagpapagawa sa mga nasira. Kabilang sa mga napinsala ang poste ng kuryente sa lugar, kaya nagka-brownout pa doon.
Wala, yung kuryente lang nalagot. Yung sa ilaw.
Kay Botastas, Nagbabalita, Pilipinas.